Siya sa Pilipinas. At iba po yung bagay na meron tayong galit at meron tayong kagustuhan na palayasin o patalsikin ang ating presidente ngayon. Kaya po nauna ang aking sinasabi kanina about sa I C C at sa kaso ni President Duterte dahil gusto ko marinig ng I C C mula sa atin kung ano yung ginagawa nila sa kababayan natin. Kinuha nila, binigay siya ni B B M sa I C C. Pero hindi makukuha pabalik ni B B M si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
V P, kung ikaw na ang presidente, mapauwi na.
Bakit? Kasi pumasok na siya sa kulungan.
Sa I C C.
Under custody na siya sa I C C. Kasi sinurrender siya ng Pilipinas.
Pero mali yung pagkuha, di ba?
Yes, ma'am. Yan din ang sinasabi natin, ma'am. Bakit?
We have to respect the legal process
Tulad ng sinabi ko, nagtanong si ma'am, ano bang magagawa namin? Tanungin niyo ang Dutch government. Bakit kayo sumali sa pagkidnap? Bakit kayo sumali sa extraordinary rendition kay dating Pangulong Duterte? At ganun din ang I C C.
Punuin ba na
Sabi nila, sila ay para sa human rights, sila ay para sa democracy, liberty, freedom. Pero, nakita natin, di ba? Ano ginawa nila? Tinanggap nila with open arms ang taong kinidnap sa sariling bayan.
Tapos ilaron pa ta, bubuhon pa ta nga may sunod ang ano, may sunod ang
Yes, ma'am. Pero merong interim release na pwedeng sabihin ng Pilipinas na ibigay niyo yan sa amin dito habang kayo ay nagtatrial at nagkakaso.
hindi dahil sa I C C, kundi ang Interpol ang sinunod. Kaso lang, sinong principal ng Interpol? I C C. Same story.
At kami ang maninigurado na a-attend siya sa kanyang hearing, na pupunta siya sa mga lahat ng patawag ninyo at hindi siya mawawala.
Sorry, wala na kami obligasyon sa I C C.
Ba't di nila nga ginagawa?
Yes, ma'am.
Dinagdagan siguro yung bayad sa I C C. Dinagdagan nila yung bayad sa I C C. Wala na yun.